Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang tanghali po. Ayan po, nandito po ako sa aking tanim na sitaw. Ako po ay naglilinis dito. Kasi nga po, papalitan ko na po sila. Dito ko na po sila at magtatanim po ako ng panibago sa mga pagitan. Pero hindi ko pa po sila alisin kasi nga po sila may bunga pa naman. Ayan. Namumunga pa po sila. Hindi ko pa po sila alisin. Ayan. May nagpakatunayan po, may mga bulaklak pa po at saka mga bunga. Magtatanim na lang po ako agad para nga po ano sila, para nga po habang lumalaki po sila. Kasi nga po mukhang mag-uulan pa po. Ayan po, nakapondo naman yung ulan. Sasabayan ko na po yung pag-uulan-ulan. Magtatanim na po ako ng panibago dyan sa mga pagitan na yan. Kaya po yan, may nilinis ko na. Tapos po yung mga talong ko dito, binalutan po sila. Kasi nga po, <clears throat> para hindi po sila makakagat ng mga insekto. Sayang po kasi. Yan. Napakarami pong bulaklak. Ngayon lang po ako nakapag-video kasi nga po busy po ako kanina. Yan po, ginrass cutter ko po lahat yan, mga pagitan ng sitaw. Pero hindi ko pa po tinatanggal yung puno. Ayan pa po yung puno. Katunayan po, pinatabaan ko pa po sila pinatabaan ko pa po sila ng isang araw. Yan po yung mga talong ko. Nilagyan po sila ng balot para hindi po sila makakagat ng uod. Yan. Ang dami po kasing bulaklak, sayang. Maganda po yung talong ko ngayon dito. Yan. Maganda pa naman po ang presyo ng talong sana. Kaya po pinagtsatsagaan balutan para nga po gumanda yung mga tanim. Sayang po kasi. Yan. Tsaka ang dami po ng bulaklak. Kaya inaalagaan po mabuti. Mahal po kasi ang talong ngayon. Kaya sana po kahit ang pag gumanda yan, kahit paano makakabenta rin po dyan. Yan po. Tsaka po may tubig na po dito sa sapa naman. Pwede na po ako magdilig. Kaso nga lang po hindi po masikaso. Hindi po masikaso magpaandar ng makina. Kasi nga po inuuna ko po muna yung paglilinis dito. Ayan po, nakita niyo malinis. Malinis po sila. Dito po ako magtatanim ng panibago. Magbubungka lang po ako sa mga pagitan ng tulos. Habang buhay pa yung sitaw ko na to, papalitan ko na po ng panibago. Lagyan ko na, tatanim ko na po ng panibago para po ano sila, para nakaabanga. At saka para po maulan pa rin. Yan po kasi gusto ng sitaw, yung pag-uulan-ulan. Yan po, nayari ko na po yung grass cutter lahat. <clears throat> Ano pa lang po, lilinisin ko na lang po yung bawat puno. Po, yung mga papaya po dito, ang daming bunga. Pwede nga po isa na rin, hinog na lang dito. Kinain na po ng insekto. So, yung mga talong, yung mga sitaw, ang dami. Ang dami pong tanim ngayon dito. Sige po, ako po uwi po muna at kakain po muna tanghalian. Yan po. Ayan po, bumalik po ako sa aking taniman para po damuhan po yung mga puno ng sitaw. Yan po.
Dinadamo ko po yung mga puno. Lumabas na po yung mga puno ngayon. Ayan po. At saka po, ayan, bubungkalin ko po dito sa pagitan, sa gitna. Para po dito po magtatanim ng panibagong sitaw. Para nga po, ayan, para may kasunod na po sila agad. Kasi nga po, para anda-anda po itanim. Tulad po niyan, may sitaw po ako dyan. Yan. Tapos nga po, nag-aabang na po ako ng panibago dito. Tapos po ito ay nabubunga pa po. Ayan. Nagbubunga pa po sila. Kaso nga lang po, eh, hindi na po ito magtatagal at ito po ay papalitan na talaga. Yun po. Po, ayan. Ako po ay nagdadamo. Samahan niyo po ako magdamo dito. Po, gamit ko po itong lingkaw. Yan, nakakuha po ako sa bahay ng lingkaw na medyo mapurol. Hinasa ko na lang po. Hindi pa po kasi ako nakakabili ng lingkaw. At saka mahal po yata yung lingkaw ngayon. Kaya ito pong lingkaw na ginagamit ko, baloktot. Yan po, baloktot pa ginagamit yung lingkaw. Pero hinasa ko po siya bago ako umalis ng bahay. Tapos nagbaon po ako ng panghasa. Para, yun nga, para matalim po siya, para maputol po agad yung mga damo na kinakarit ko. Ayan po. Ayan po, nakatapos na ako ng tatlong tudling. Napalabas ko na po yung mga puno ng sitaw. Ayan na po yung mga puno ng sitaw. Ayan po. Yung iba pong sitaw na lanta na, tinanggal ko na po. Pero konti lang naman po yun. Marami pa pong natira. Kaya sana po yan ay magbunga pa na maganda. Tulad po yan, mahaba pa po yung mga binubunga niyan. <clears throat> Sayang pa rin po kasi. Pero gaya nga po ng sabi ko, sasabayan ko na po yan ng ano. Sasabayan ko na po yan ng paghahanda ng tataniman. Para nga po habang ayan, lagi pong maambot, lagi pong umulan-ulan dito ngayon, kaya po maganda po magtanim ngayon para nga po ayan, sure na mabubuhay, magiging alagang ulan po siya. Kasi nga po hindi po ako makapag-didilig eh. Dahil sa dami ko pong ginagawa, hindi ko po masikaso magdilig. Ayan po, ganun po yun. Ngayon po ano na, 3:49 na po ng hapon. Mag-alas 4 na po. Ayan po, ako po ay ano naman. <laughs> Naliligo na po ako ng pawis. Puro pawis po talaga nangyayari kapag naghahanda po ng mga taniman. Pero okay naman po yan. Maganda naman po yung nagiging resulta ng mga aking mga tanim. Kaya po yun. Okay lang po pawisan. Ayan. Po, basang-basa naman po ako ng pawis.
Nakakapagod po talaga. Pero okay naman po. Kasi nga po kumikita naman. <clears throat> Kaya okay lang po mapagod. Kasama po talaga sa buhay ng tao yung pagpapagod. Kasi nga po kung hindi mapapagod, wala pong ano, hindi po kikita. Gaya po ng hanap buhay ko, paggugulay, kaya lagi pong pagod. Eh, maganda nga po yun at exercise po yun sa katawan. Laging pinapawisan. Mas maganda na po yung pinapawisan kaysa sa hindi. Ayun po. Sige po, tutuloy ko po muna yung ginagawa ko para ano po, maano ko pa. Baka mabawasan ko pa rin yung kabila. Ayun po. Bali, isang tuding na lang po yung natitira. Kaya po baka sakaling mapilit ko na pong matapos ngayon yun. Para po bukas, pwede na pong magtanim. Kasi nga po, nagpabili po ako ng buto sa Gapan. Nagpabili po ako ng buto ng sitaw sa Gapan. Nagpatingin po ako sa mga anak ko. Pumunta po sila ng Gapan. Hindi ko lang po alam kung nakabili. <clears throat> Pero pagka hindi nakabili sila nakabili, ako po ang bibili. Ayan po. Ayan po, mag-alas 6 na po ng hapon. Ito po, nabungkal ko na po ito lahat. Ayan. Ayun pa po yung dalawang biyenan ko. Nagbubungkal pa rin po sila ron. Pero nabungkal ko na po ito lahat. Bali 65 lang po ito. 65 na lungaw lang po yung nagawa dito. Hindi po katulad dati. Mahigit 100 po. At dinalangan na lang po namin yon. <clears throat> Parang kasindalang lang po nung kabila na to. Ayan. Bali malinis na nga po yung aking taniman dito. Ayan po, ang ginrass cutter ko po ito. Lumabas na po yung mga talong. Pagka po every week mag-grass cutter na ganyan yan. Hindi po siya matatabunan ng damo. Ayan po, napakaganda na talong. Ayan. Tapos nga po, nagtanim sila ng kalabasa dito. Nag-grass cutter po ako dito. Ayan po, may bagong tanim pong kalabasa dito. Ayan. Grass cutter ko po yan. Tapos binungkal ng biyenan ko at saka tanim po niya. Ayan. Kadugtong din po niya yung mga kalabasang malaki dyan. Ayan. Tapos nga po itong mga okra, ang ginawa ko po ay ginrass cutter ko po yung paligid niya. Kaya po ayan, lumabas po siya. Ayan. Bali nayari ko po itong damuhan. Yung mga lahat ng mga sitaw, bali yung mga puno na lang po nito ang tatanggalan ng damo. <clears throat> Ayan po, medyo nabilis yung buhay ng aking sitaw. Kasi nga po natabunan sila ng damo. Dahil sa sobrang dami kong ginagawa, hindi ko po sila nasikaso talaga. Ayan po yung mga kalabasa, oh, lumalago na po. Ayan po, may papaya rin po dito. Ayan, ang laki. Ang dami pong bunga ng papaya dito. Po yung mga gulay dito ngayon, talong, okra, kalabasa, sitaw. Ayan po, napakarami pong gulay na tayo ngayon dito. Tsaka po kamatis at sili, nandun po sa likod ng bahay ni Boss Mike. Ayan po. Ayan po, sana po ay mapekto yung nilagay kong pataba para mabuhay pa po itong mga sitaw ko. Sige po, tawi po muna kami kasi nga po mag-alas 6 na po ng hapon. Po yung bunga ng okra. Ayan. Pwede na po pitasin bukas yan. Ayan po. Sige po, at maraming salamat po uli sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Ka Engie TV po, maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Ano man po ang ginagawa natin, saan man po tayo naroon, ingat po tayo lahat.